Nabili na, boss? Magkano rin abot? eighty-one thousand. Ganado rin po ito, no? eighty-one thousand daw ito nabili na. Yan may malaking baka si boss. Boss, ito ba yung pangalaga pa? Alaga pa, katay na. Parang, ang laki ng pagkabaka niya, ano? Kunti ito yung mga iba, du, dumaliin.
Dumali na.
Pang tatlong buwan lang. Magkano? Oo. Ah.
May isang daan, wala si Jace. Tumong
May isang daan ni wala sinto Diyos daw.
Oo.
Ah, may isa pa ang bungi, ano? Isa pa ang bungi. Kaya ito yung bata pa. Panabi pala ang bungi niya. Yan, ang binibenta pa ni boss ng mahigit sandaan, walang sinto, ano, walang sinto Diyos. Kumbaga ay humigit kumulang sa isang daan. Ayan, oh, binibenta. Ang laki! Ah, grabe. <laughs> Ito ay pang tatlong buwan lang na alaga, ano? Ayan, quality eh. Ayan, oh, binibenta pa ni bossing. Gari, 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 grabe ang puwit ay.
Hihingi ko na sa kuya Dani ha. Alang-alang sa kayo, hindi kayo may humingi din doon. Gagawin ng sixty-nine ko lang, dalawang datan. Sino ga dalawang daan?
sixty-nine to.
Ay, eh, pag tracking naman ng walong daan, maawa ka naman.
Ay,
Ay, labis-labis. Ay, walong daan nga sa tracking.
Magkano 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 ho yung tawad?
Sandaan sa transfer. Ginagawa ko ng sixty-nine to.
Ay, pitong po ang tawad ko pag ibigay mo sixty-nine.
O, kaya nga nagtatampo mga rin.
ay, ano ba yung gagawa natin? Ay, bumiti ng pitong buwan dito.
O, kaya mo ng pitong po.
Paano?
O, kuha.
Ayan. Ah, magandang umaga mga Talongs T V. Nandito na ulit tayo ngayon sa Padre Garcia, Batangas. Kung mapapansin nyo po, naparami pong bakang pinaparada dito mga patining. Tayo po ay mag-update ulit ng mga presyo ng mga alagaing baka dito, yung mga patabain na lang. Uh, ngayon po ay uh, January seventeenth, twenty twenty-five. Kaya sama-sama tayo manood sa video natin sa araw na ito. Yan, uh, magandang umaga mga Talongs T V. Nandito na ulit tayo ngayon sa Padre Garcia, Batangas. At marami na rin po mga pinaparada ba malalaking baka dito. Tayo mag-update ulit. Oh. Yan, may, may magandang baka si boss dito. Ito may ganado rin. Ganda ng katawan. Magkano? ninety-five thousand. Anong lahi nito? Purong Brahman. Ayan, ito, ito na yung mga pure Brahman na, na mabait pati siya. Oh. Ang ganda ng pagkabaka nito. May ilang taon na kaya yan? May isang taon lang, bata pa. Pero nasan pa na siya kaya na? Gagamitin na rin. Ito pala ang itsura ng purong Brahman, ano? Yan, oh, kilala niyo si Prince talaga yan siya ay puro... Oh, walang sungay talaga siya. Hindi siya dinihorn. Ayan, ganda. Ito yung pag gusto niyo itong baka ito, chat lang kayo sa atin. Ito, may benta ni boss. May mga baka si boss na nabenta na. Boss, magkano rin nakuha itong baka mo? one hundred thirty thousand mga patining ng mga baka. Yan. Partida sixty-five. Yan ang mga patining ng mga baka. Ay, si sir nakabili. Kayo po nakabili. Ah, kaya sir nakabili. Ayan po. one hundred thirty thousand nabili daw yung dalawa. Partida sixty-five. Boss, nabili na? Magkano rin po inabot? Magkano nabili?
seventy. May na seventy thousand daw ito nabili na. Patining na ba? Uh, yun na may may binibenta si Kuya. Parang ang haba ng katawan niya, ano? Ang haba ng pagkabaka nito. Ah, Indo Brahman ang lahi.
Oo.
Magkano ang presyo?
ninety-five five.
ninety-five five. Yan natin. Kadang mukha at puwitan.
Gano yan?
ninety-five five. Kanado rin daw ito. Yan, binibenta pa nila bossing. May ilang taon na to? May ilang taon? Boss, may ilang taon na?
Sa tumigit.
Sa taon may git. Ah, boy, balagbagin pa lang. Binibenta pa. Yun may malaking baka si kuya dito binibenta. Indo Brahman. Kuya, good morning.
Mahigit sa daan.
May sandaan. Indo Brahman ang lahi, ano? Ganado rin.
Oo, oh, gana dura yun amaw.
Ayan, o. Yan natin yung katawan niya. May sandaan daw ang halaga nito. Ganda ng katawan. Yan natin puwitan.
Ay, magandang hulay.
Ayan. Kaya ba't lagi daw yung tinatanong ng mga nanonood, ba't laging kinukurot yung baka?
Ay, para makita ang kulang katawan, lubay ang balat.
Ah, ay paglubay yung balat po, maganda ila.
Ah, oo, maganda oras na baka.
Ayun, maganda na po ang gusto ng baka. Yan po. Yan ang binibenta pa ng may sandaan to, binibenta pa. May binibenta si boss ditong uh, patining nyo lang to boss, ano? Magkano ang presyo mo? ninety-five thousand. Yan ang binibenta boss ng ninety-five thousand. Yan o, patining na baka. Brahma na Brahma ng lahi. Binibenta. May may baka na ulit sila boss dito, mga ganadurin. Yan ang mga bakang Calatagan, Indo Brahman. Ito kay Tatay Mirong ano? Magkano ang presyo mo dito?
R A eighty-seven five, R A ninety-eight.
eighty-seven five, eighty ninety-eight. Ito na may mga materialis sa mga pagbabaka. Yan. Binibenta pa ni Bossing. Quality naman, tira yung mga katawan niya, pati mga big bone siya. Yung mga baka ni Tatay Mirong na mga ganadurin. Yan. Binibenta pa. Quality oh. Napakaganda mga baka. Yan, may nabenta na sila boss. Magkano din nakuha? seventy-six five. Yan si Kuya nakabili. Ano po ito, ilang buwang alaga bago ibenta?
Ha?
Ilang buwan yung alagaan bago ibenta?
Uh, mga isang taon na rin siguro.
Ah, papadipis isang taon din.
Para ayos.
Oo. Magkano po sanang gusto yung tubuin sa bakang yun?
Depende kung <laughs> lalaki.
Lalaki. Kung lalaki na maganda. Ayan si tatay. Thank you po. Ito naman boss, yung mga balagbagin lang ano. Mga bata-bata pa siya. Ayan. Ito naman ganito yung mga magkano presyo?
Patong sa eighty-five.
Ha?
Patong
Patong sa eighty-five. Yan, bata, baka ni tatay. Kay tatay Mirong din. Patong sa eighty-five thousand. Sa mga ganadurin. Yan. Binebenta pa nila bossing. Ito po yung puro baka ni Tatay Mirong. Tatay Mirong, ilan po itong baka niya dumating ngayon? Ilan po ang dumating yung baka ngayon?
Bale, labing dalawa.
Labindalawa. Yan po. Marami sila Tatay Mirong. Halos po yung mga baka niya dito sa bungad ano. Dito nila nilalagay. Yan, ito naman po yung... Yung pala.
Ay, hindi nyo babawasan ng pitong buwan eh.
Bawas sa seventy ang tawad ni Sir.
Singka ko.
Ayan, yung mga Indo Brahman.
Hindi na.
Magkano Tatay Mira presyo niya?
Niya.
Magkano pa ang presyo niya?
seventy-eight.
Ah, seventy-eight thousand. Mga seventy-eight thousand. Mga balagbagin pa lang po ito, no?
Oo, seventy-eight.
Uh, ang tawad din kuya po ay bawas seventy. Yan, seventy-eight daw ito.
Kaya binibigay ko lang seventy-eight, wala naman tayo lagay-lagay.
Yan, yung mga binibenta.
Tayo naman
Yan ay mga bakang binibenta dito, yung mga bakang norte. May binibenta si kuyang mga pating ng mga baka so ngayon. Pa ay, pakatay na po ito. Ah, pakatay pala. Kaya pala sabi ko parang medyo magulang na rin siya. Mga, hindi lang po siya, ano, mga Tagalog, ano. Magkano presyo niyan? one hundred twenty-two dalawa. Ito tayo one hundred twenty thousand dalawa na. Mga pangkatay na pala ito. Ito binibenta pa ni kuya. Mga pangkatay na baka mga Tagalog. Binibenta pa. Bossing. Katay na ito, katay na.
Kasi sa wala akong makita
Ah, lagay pa. Lagay pa pala ito. Magkano presyo?
Bawas sa daan.
Bawas sa one hundred thousand daw ito. May tumili sila bossing ang natingin.
Hop, hop.
Yan. Maganda ang pagkabaka niya. Pang dumaliin. Pang tatlong buwang alaga.
Gana rin.
Ganadurin. May baka si kuya dito ang Ulandis. Naiyak eh. Oh. Taas ang pagkabaka eh. Naiyak na. Ulandis. Magkano pa presyo niyo? eighty-five thousand. Ganda naman ang katawan niya eh. Oh. Mahaba. May lapad ang baka. Ayan. Binebenta pa ni Bossing. Yan, may baka sila boss na patining dito. Binebenta lang ito ng mahigit na eighty.
Promise!
Magkano taraw?
Sa iyo, mama. Sa iyo, ikaw na lang.
seventy-eight five. Titignan ni kuya.
Galing bulihan.
Ito yung mga pandumaliin ano. Uh, mga tatlong buwang alaga. Ayan. Eh.
Kaya sa iyo nang huwag na kumita ko para sa sa ay, hindi naman kita nagkakuha ni seventy-seven nga eh.
Bawas seventy-five. Okay, ganyan. Eh. Bawas seventy-five ang tawad.
Kaya ang ang kuha sa'yo pati ka sa na lang.
Patigasa na lang daw. Patigasa na lang ang halaga.
Patigas na ako para so kasi puwasaw pa na kaunti. Aw, sa'yo lang. At ako nagkakarga. Katay. Aw. Kakarga sa tricycle. Sa doon mo na kapay.
seventy-two ang tawad. Hindi daw kaya.
Ikaw ganun may kaya ako padambay sa taga
seventy-two ang tawad.
Kilo ko sa katay yan.
Oh, nagtay na.
Eh, kundi tunay.
Aray, galing.
Tulong eh, tulong kaya ako maganda masasala dyan.
Dagdagin mo na na limang bigyan niyo sa may gahawak.
Ayan na.
Ah, boss, pa limanda kay Paras! seventy-four!
seventy-four ang tawad. seventy-four. Eh, kaigi.
Wala na kayo. Wala akong magagawa. Talagang limandaan piso.
Kuha na niya, kuha na!
Lugi na ako. Kailangan kuha, kuha, kuha. Tingnan sa dokumento na.
Wala akong dokumento din eh.
Pitong po ang pera niyo, ibigay niya ako.
sixty-nine. sixty-nine five bini, ano, hinihingi dito. Ito na nga ba tinatawaran? Ito na. Ay, isa. Ay, nasa kabila.
Lima-lima daan. Ay siya, di ko na bibigay rin.
Eh, garing.
Ayan. Kaya sundo na sila.
Pare mangyari, hingi ko na sa Kuya Dani ha. Alang-alang sa kayo, hindi kayo may humingi din doon. Gagawin ng sixty-nine ko lang, dalawang datan.
Yung sinugan dalawang daan.
sixty-nine to.
Ay, eh, pag-tracking naman ng walong daan, maawa ka naman.
Mamala-mala na rin.
Sige, salamat.
sixty-nine to.
Ah, tapos siya, pagkarato diyan. Ayun na, pag napagtarato ninyo, maganda sinasabi ko sa inyo.
sixty-nine. <laughs>
Pera nga rin pitong po inihahanap.
Ay, labis-labis pa.
Ay, walong daan nga sa tracking.
Kaya tracking.
Magkano, magkano, magkano? Sandaan sa transfer.
Pinay.
Ginagawa ko ng sixty-nine to.
Pitong po din ko ito.
Ay, pitong po ang tawad ko pag ibigay mo sixty-nine.
O kaya nga nagtatampo mga rin.
Ay, ano ba yung gagawa natin? Ay, bumikawat ng pitong buwan dito.
Oh, kaya mo ng pitong po. Oh, kuha.
Ayan.
Kami hindi na kami, sa kabilang linggo na kami.
Ayan.
Ay, kuha yun. Kung may dadawat ng pitong po, ibigay na din eh.
Ayan pala. seventy.
Ayaw.
Ayan. seventy daw ang kaya. Ayan, binigay na seventy. Malaking itim na baka dito. Kay Boss Nick. Pangkatay na yata. Pangkatay na.
Tapusin ka.
Katay. Hindi pa, alagay pa. Magkano pa siya Boss Nick dito?
eighty-nine five.
eighty-nine five. Alagay pa pala ito. Ayan. eighty-nine five daw itong itim na baka ito binibenta.
Katay.
Ah, katay na nga. Katay na nga pala. Pangkatay na daw. Ayan, pangkatay na daw pala ito. Yan na may malaking baka din siya na binibenta patining.
Yung pagkakaroon ng meron natin.
Quality, may kita, seventy-five.
May na seventy-five. May ba pa bawas? Ah, magkano? Patong seventy-five. Baka nino? Suarez? Baka daw ni Suarez.
Yung aking dalawa, ako may isang may
Ah, galing Unisan daw ito.
Ang tawad eh,
Eh, bata, wala, dalawa.
Ayun. May binibenta si boss dito dalawang bakang ano patining. Ito yung tama.
Sito ba ba daw?
Tama na ang gulang nito sa pagpapatining ano. Tama na yung gulang.
Pwede.
Ah.
Papatinin.
Papatining na. Patong daw sa one twenty ito dalawa.
Dalawa.
Dalawa?
Dalawa.
Ay mura na ito. Bagay one twenty lang, dalawa na.
Dalawa kayo, dalawa, dalawa. Oh, bato sa tibay.
Magkano na may papatong nun?
Ikaw lang ako
Yan may konti lang, konti. Parang maliit. Malaki pala itong isa. Itong isa ay maliit, kaya ganun yung presyo. Malapad yung isa, isa ay manipis.
Yun ay sa amin, galing.
seventy-two daw ito. Ito daw ay seventy-two thousand. Bawas seventy ang tawad sa bakang ito. Bawas seventy. Yung isa nabili na bossing yung isa. Okay. seventy. Ah, nabili. Mahigit pito po. Tinitingnan ni boss itong isa to. seventy-two five. Tawad din po ay bawas seventy.
Sa haba naman yan, ibang ba ako? Yan yung dito ba kanina ito talaga, ibaba-baba.
seventy-one daw binibigay nito. seventy-one. Titingnan daw natakot si boss, baka daw nanunuwag.
Wala, huwag, tanunuwag yan.
Ah, huwag nanunuwag yan.
Sabay kayo rin. Hindi ko na ako ay sixty-five. Ayun, akin yung isa.
sixty-five ang tawad ni Kuya dito. Huwag na daw at nanunuwag yung bumaba ang tawad di, huwag na raw ito at nanunuwag.
Kita pati naman yung malikot siya, yun naman yung panunuwag, hindi nanunuwag na kanina pa. Malikot lang na, malikot. Malikot lang pagkabaka.
Pwedeng ka na doon eh.
Mm. seventy-two five na ito binibenta nila, bossing. Ang tawad ay sixty-five. sixty-five ang tawad. Hindi nagkaigi. Ano may mga baka sila, boss, dito. Kay Boss R D. Mga... Boss, ito may patining na, balagbagin pa.
Balagbag.
Balagbagin. Magkano ang presyo naman ganito?
Patong sixty-five.
Patong sa sixty-five. Daw ay patong sa sixty-five. Partida na po yun. Yung mga partida na rito, patong sa sixty-five thousand. Mga binibenta pa nila, bossing. Kay Boss R D. Sa Lipa, no? Lipa. Batangas. Ay, ito pa inyo pa rin. Ay, ito lang. Ay, ito pa pala ang inyo. Magkano rin po nakuha ito? sixty-three thousand daw ito nabili nila, bossing. Ayan. Bossing, ito yung ilang, ilang buwan yung planong alagaan?
Sa limang buwan na yung
Limang buwan lang. Ah, mabilis lang ano. Ito pa ay alagaan nila, boss, ng limang buwan lang daw ito. Nagkagamit rin po kayo ng feeds. Nagpipids kayo? Ah, nagpipids din kayo?
Uh,
Ah, pinipids.
may pagkakain.
Oo. Ah, kung bagay pag hindi, hindi niyo na pipi, ano, tuturuan nyo.
Titingnan pa eh, gawa ng bilis sa tao eh.
Ah, oo.
Kumakain hindi.
Yung pala yun, ikakarga na nila, bossing. Saan po ang dala niyo, sir? Briones po. Ah, sila sir magkasama. Nabili na raw nila yun. Ah.